Okay, ayan guys. The video here is on.
I'll film while you climb in there.
Excuse me.
Okay, start filming now or not yet?
Okay. Here, climb in here. Come on.
Is it film now?
Yes, come on here. I can see. I need the light too.
Is it film now?
Here, I saw the mystery bag. Ayan guys, enough ni Michael.
Start again.
I see this one, oh. Bring in the car then. Oh, it's a mystery bag.
You filming?
Yes, it's a mystery bag.
Okay, are you sure?
Yan. Yeah. Hala, ito. Kala ko baso. Ay, ginoo. Saan yun? Ano ito? Ayan guys, hindi ako nagdala ng ano. Ay, too close. Hindi ako nagdala ng camera. Yan. What happened to the kids?
I go right there.
They're fighting.
No, I think that's not running about here. He's fine.
Yeah. Yung dalawa mag-away palagi yan sila. Tapos pag isa yung wala, hahanapin.
This was like last night, wasn't it?
The same last night.
This kind of last night.
It's nothing. Ano nila inipon doon sa ano. Ayun, nakakuha ako ng mystery bag. Kagabi si Michael lang yung pumunta dito.
Sorry.
No need na. I think is, yeah, ayan guys.
Nothing else? Just this? This makes sense.
Wala na guys.
You sure?
Ayan guys, ito lang yung nakuha ko. Isang dumpster lang yung pinuntahan namin. Ayan no, mystery bag. Ayan. Ano ko, nilabas ko agad ito kasi nga nag-leaking siya. Ayan, nag-crack. Sayang, ganda pa naman sana yung ano, lalagyan ng hand wash. Tsaka ito din, ayan, ang naiwan ito is ganito na lang, takip. Ayan, oh. Ayan sa loob, ayan. Pero magamit ito siya kasi may mga, nakita din ako dati na empty. Ayan, buti na lang hindi ko din tinapon. Ayan, nakakita na ako ng takip. Mahal pa naman orderin itong takip na to. Na-try namin sa online. Mahal siya, nasa 15. Ayan, ito, ano man ito, sobrang dumi. Ayan, ginamit na ito tapos ni-return. Hala, sobrang ano pa naman ito, oh, tibay. Hala, parang ginamit na guys. Tingnan nyo. Ayan, oh. Ni-return, ginamit tapos ni-return.
Lain. <laughs> Yan oh. Ayun pa naman yung price. 12.99. Ayan, ayan. May nakuha din ako. Wow, ito bag na native. Ayan siya. Parang, ano siya? Na ano ng hand wash. Ang ganda nito. Ayan oh. Ano siya? Native. Ayan yung price niya. Ayan guys, buksan natin sa loob eh. Ayan, wow. Ang ganda ng loob niya. Ayan oh. Sobrang ganda nito. Ayan. Para siyang shoulder bag siya. Ayan, wala nang laman ng chocolate. Ayan, ano din ito? May damit ng baby. Ayan. Nang ano pala talaga siya guys, oh, nabasa sa hand wash. Ito is isang set. Ayan. Sayang. Ayan, ano ito? Wallet. Ano ito? Parang wallet din yata ito. Basa. Ayan, basang-basa. Hindi ko alam ano ito. Teddy bear bag. Teddy bag. Ay, oh, parang bag din siya. Nabasa. Ayan. At saka ito din. Wala naman ito. Parang isa na lang yung naiwan. Ito, shaking rubber. Ano yan siya? Hindi ko alam. Ayan, ito pang ano ng buhok. Oh, ayan, may ano din. Uy, ayan na. Tingnan nyo guys yung ano ng ano. Grabe yung pagka, ano pala nito. Ayan, sunglasses. Anong brand ito? Ayan, oh, Lucky Brand. Yung Lucky Brand dito guys is mahal yan siya na brand. Uy, hala, may bag pa pala na ganito, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Kaso lang guys, giniba na. Sinira nila yung isang ganito, isang handle niya. Pero andyan sa loob yung ano niya. Ayan, oh. Yung mga beads. Ayan ko kung makaya pa ba itong asimbulin. Sirang-sira na siya. Ganda pa naman ng ano niya, oh. Native, mahal yung price niya. Ayan, yung price niya is 24.99. Las, sayang nito. Ayan, nabasa. Grabe. Inano talaga nila. Ayan, di ko alam. Chocolate butas na. Ito din. Lollipop. Pop. Di ko alam kung dali lang. Kung ano ba ito? Naka-seal ba din sa loob? Ay. Okay pa siya pala kasi ayan, naka-seal pa yung loob niya. Ayan, ganito. Sana hindi yan napasukan. Ito din. Picture lid. Hindi ko alam pang ano ito. Yun ko, hindi ko alam yan. Ano yan siya. Basahin ko lang yan. Ito din. Sus, Diyos ko, sobrang basa. Ayan, oh. Ano yan siya? Projector light. Constellation. Dual light. Eh. Ito.
Ayan, sobrang basa. Ah, wala na. Parang nasira. Sana lang hindi nasira yung loob paglagyan ng battery. Sobrang basa. Ayan, oh. Sayang, eh. Ayan, dalawa pala. Ayan din. Sana lang hindi ito na nasira. Sobrang sayang. Try ko yan mamaya. Ayan, ito din chocolate. Wala na yung chocolate. Ayan. Ayan, alam, may ganito din pala. Dalawa pala yung ganyan. Buti itong isa hindi nabasag. Ayan guys, may laman. Ganda ng ano niya, oh. Ganda ng design. Kasayang yung isa nabasag. Ano pa yan ito? Pang ano ito lagay sa? Parang ano yata yan ito pag natulog. Alam mo yan? Ayan, may ganito pa pala, oh. Ito yung lagayan ng ano, made in Italy pa naman, oh. Maganda nito. Yung ganito ko na nakita ko din sa ganitong store. Lagyan din siya ng mga sandok pag nagluluto. Ayan ito. Pang ano ng mukha. Facial. Ayan. Yan lang guys. Yan yung mga nakuha ko. Hindi na masama kasi nga. Ayan, nagagandahan ako sa mga nakuha ko. Iwan ko lang kung ano pa ba ito magamit. Ito lang yung hindi nasira. Ay, hindi naman talaga siya nasira. Kaso lang, nabasa sana lang, hindi nasira. Ayan. Hindi lang siya. Pero, ano siya, mga magaganda. At saka ito. Ayan guys, yan lang. Yan po. Thank you so much and God bless us all. Ayan guys, oh, ito na yung project light. Projector light pala, ayan. Sobrang ganda kasi pwede pala siyang ilipat-lipat. Saan yung ano niya? Yung switch. Ayan, ano yung gamit na battery? Double A. Ayan. Ayan, oh, ito yung ano niya. Pag ilipat siya, and then, yan. Ilang color ito. Ayan, sobrang ganda, oh. Ayan, guys, oh, ayan, yan, ganan ko. Ayan. Sobrang ganda. Nakakaano ng ano ito, bata. Ayan.